Oh, pakita ko sa inyo kung paano maipit sa pag-inom ng Alfonso.
Sun Morning, my heart.
Wala nang, uh, wala namang sat, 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 sat pa.
Pakita mo yung teaser mo, Migo. Migo, pakita mo yung teaser.
Iinumin ko na to. Na tuloy-tuloy.
Pakita mo yung teaser, Migo.
At ito pa yung sisir ko, Alaska Ibap. Alaska Ibap. Oh. Ayan na, Alaska Ibap. Sisir ko yan.
Lonely ba ang morning? Maraming paraan para sumaya.
Iinumin ko to ng tuloy-tuloy itong Alfonso. Tuloy-tuloy.
Jogging, galaw ka lang at mag-exercise.
Walang ano-ano pa.
I-chat si Crush at kiligin Manood ng aming timeless films.
Walang ano pa. Tuloy-tuloy ang lunok-lunok. Pero huwag niyong gagayahin ito sa mga bata, ha. Mga tanging profesional lang ang pwedeng gumawa nito.
At matuwa sa iba't ibang genre.
<laughs> Gaya ko, naipit ba?
Kaya't buksan na ang inyong T V at tumutok anumang klaseng pelikula, siguradong meron kami niyan.
Oh, to Alfonso yan, oh. Alfonso. At Caesar. Alaska.
Ayain na rin ang buong pamilya para kumpleto ang umaga with Timeless Telesine every morning at six A M.
Ibap. To, papakita ko sa inyo paano tunggain ko tong Alfonso.
Dito lang sa My Heart Movies. Experience all the feels.
O, tika muna.
Sabaw na sabaw na ba?
Cut muna, cut. Mamaya na. Mamaya na. Cut muna.
Lutang, natutulala.
Papakita ko lang sa inyo. Mamaya na, cut muna.
Naku, kailangan nyo nang mag-relax.
Cut po sa aso.